So ayun, magandang araw mga ka-alright, mga kabayan. Meron tayong isang follower po, nagtatanong siya kung ano daw po ang trabaho namin bilang isang warehouse worker. So sasagutin ko po yung tanong mo, kabayan. Ano? Yun pong warehouse worker, in general po yun. Ang trabaho po namin is warehouse picker. Ang ginagawa po ng isang warehouse picker, nagpi-prepare po kami ng stocks or ng order ng mga stores. Kung paano po kami nagpipick, meron po kaming ginagamit na device. Yung device po na yun, ayun yung nagko-command sa amin kung ano yung gagawin namin. Kung ano yung kukunin naming order, and then kung ilang quantity, yun, ganun. And then yung kinuha, yung pinick namin na box, inilalagay po namin yan sa paleta. Then yung paleta, nakalagay po siya sa isang klase ng forklift. Yung forklift po, hindi siya yung literal na naglilift ng mga paleta, ano po. So yung nakikita natin or yung alam natin na naglilift ng, hindi po ganun. Ang forklift po na ginagamit namin is hinihila niya yung ano, yung paletang gamit namin. And then nakalip lang siya ng bahagya, siguro mga ganyan lang yung taas niya dun sa ground. And then pag drinive mo yung forklift na yon, para mong hinihila yung paleta. So ganun po yung klase ng forklift na ginagamit namin dito. So ayun po, pag nakumpleto na namin yung order, dinadala namin siya sa isang specific na exit lane kung saan po naka-assign yung store na yon. And then ready for delivery na, saka po siya kukunin ng truck or ng trucking to deliver into the store. So ganun po yung ginagawa namin. Ano pa ba? Ang ginagawa po namin pag hindi kami nagpipick, minsan nandun po kami sa area ng sorting ng garbage. Yung garbage po, hindi siya literal na basura. Ito po yung mga bad stock na galing sa store, dinadala, binabalik sa warehouse. Tapos kami naman, so nagsusort kami yung mga goods or yung mga bad stock na return galing sa store. Sort namin yan. So nakaseparate lahat ng fruits and vegetables, magkasama po yan sa isang container. And then yung bread, yan, nasa separate din na container siya. Yung mga wine, yung mga alak, mga beers, mga mineral water, nasa isang container. And then yung mga dry goods na damage, nandun din siya sa isang container. And then yung mga non-food. So, iba-iba po yan. So, ang ginagawa namin, sinusort namin para i-dispose. So, may kumukuha po nun na truck din para i-dispose siya.
And then ano pa, naglilinis din kami ng warehouse, yes. Kapag kami ay wala sa, kapag kailangan yung serbisyo namin. So naglilinis kami ng warehouse. So ayun, ano pa ba? Yung pong trabaho ng forklift operator, iba pong department na yun. So hindi na po siya namin ginagawa kasi yun ay sa mga skilled. Sa mga skilled na po siya. So ayun po ang ginagawa namin bilang isang warehouse worker. So specific po ng trabaho namin is warehouse picker. So yun po yung ginagawa ng isang warehouse picker. Sana'y na-explain ko sa inyo ng maayos at sana'y naintindihan nyo. And then kung meron pa po kayong katanungan, magtanong lang kayo at sasagutin natin sa pamamagitan ng video. Yan, para hindi lang ikaw yung makakaalam kabayan, kundi malaman din ng iba. Pag napanood nila itong video na to, malalaman nila kung ano yung trabaho. So kung nagtatanong ka kung mahirap ba yung trabaho namin bilang isang warehouse worker, yes, mahirap po. Kasi nagbubuhat ka ng mga item, ng mga boxes. Pag natsyempohan mo yung malaking order ng halimbawa 24 cases na beer, na soft drinks, yung mga 2 liters na Coke, yan, mabigat siya. Hindi siya yung iindahin mo talaga yung bigat niya. Lalo kapag ka medyo pagod ka na, tapos matimingan mo pa, magkaroon ka ng ganong order. Nako, talaga naman. Pero masaya. Yan. Tsaka bibilib ka kasi makikita mo parang yung mga lokal na babae nagbubuhat ng ganun kabibigat. Kung sila kaya nila, bakit tayo hindi? Lalaki tayo, Pinoy tayo, di ba? So pag Pilipino, alam nila hard worker yan, no? So sa mga na-select ni employer, ano, na warehouse worker yung trabaho. Kaya niyo yan, guys. Kaya niyo yan, kabayan. Tiyaga lang. Kasi kapalit naman yan ginhawa. So sana nakatulong sa iyo ang video na to. Kung sa tingin mo nakatulong, paki-heart yung share mo kabayan. Paki-like na rin at saka paki-follow na rin ang ating Facebook page, OLrAyt PH nga pala, ang warehouse worker ng Croatia. Please follow for more.